Okay na gago. Handa na na pero hindi pa nagbabago. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka.
Kaya hindi na po pwede three hundred ah. Panood lang kamo, hindi pa sa gasolina. Otro tapos isang katay. Ah.
At syempre, may tumunog na naman dito. So ayan, uh, so ayan, magtuturo ako dito sa mga gustong matuto. So ang location ko uh, sa Nasugbu ah, at para ano, malaman nyo ang uh, location.
So sa iba, uh, pag nagpaturo kayo ng ganito, so magbabayad talaga kayo. So kasi iniiwasan ng iba dyan mga ganito is masisira yung karne nila. Kaya mas eh, gusto nila nagpapabayad sila sa mga ganitong ano, mga nagtitrain, training pa o gusto matuto ng ganito. So akin, i-guide ko kayo. So, so mga gusto at na mga nag-P P M sa akin sa gusto matuto, so bibigyan ko kayo ng ano. So schedule schedule lang tayo. So hindi ayaw kong bitawan ng isang isang ano na gusto matuto na magbaklas ng katulad nito hangga't hindi nalalaman yung ano pagtabas. So bago kayo umalis sa ano, sigurado matututo kayo at madadala-dala niyo yan uh, panghabang buhay niyo na yan. Uh, pwede niyo gawing hanap buhay pa, uh, o sa trabaho, something na pwede niyo. Depende na sa inyo kung anong diskarte, kung gusto soloista kayo o nagsosolo kayo, pagbabaklas lang. So pwede rin diyan kung ano. Mahal din ang bayad ng mga nagbabaklas ng ganito. So depende sa mga lugar siguro. Ewan ko lang sa mga ibang lugar, sa amin dito, pa, pag isang buong baboy, isang ano, isang daan. So napakadali naman baklasin yan at saglit lang yan pag nag matuto na kayo. Uh, yun, yun ang ano, uh, kung gusto niyo matuto, so P M niyo lang ako at yun, wala namang problema yun. So yun nga, at saka gusto ko lang magpasalamat sa mga kabaro kong butcher at saka sa mga O F W na sa patuloy na sumusuporta ng aking video at uh, aking vlog na to. So yan, at ibibigay ko naman sa inyo lahat ng detalye na gusto nyo matutunan dito bago mag-umpisa, bago ko ipahawakan ng kutsilyo o ng knife, bibigyan ko kayo ng idea so, para hindi naman kayo ano. So pero pag actual na, so i-guide ko pa rin naman kayo para mas uh, para malaman nyo kung paano humawak ng kutsilyo at paano gamitin ng proper or pa, paggamit ng steel. So hanggang sa pagdideboning, yan, tuturuan ko kayo dyan. So madali lang naman yan. So ayun, at sana, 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 uh, ano, tuloy nyo lang yon. At malaking ano to, uh, opportunity sa mga gustong matuto na ganito, na pagbabaklas ng baboy na halos wala lang, ang magiging problema nyo lang is yung titigilan nyo sa area na uh, area ko. So dito naman, kailangan mo lang is ano, kung willing ka matuto at gusto mo malaman ng trabahong ganito, so i ano lang yan, focus ka lang at wag kang ano, yung iba kasi natatakot kasi na or nahihiya. Huwag kayo mahiya, ganun talaga. Wala namang nagbubutcher na marunong ka agad pag sa umpisa. Kahit hindi ka pa marunong, walang problema yan. Uh, mas gusto ko nga yan, zero ay ano, zero knowledge eh, sa pag ano. So yan, at sana uh, suportahan niyo pa rin ako hanggang sa huli at yun, patuloy pa rin ako magbibigay ng update or mga idea para sa mga gusto matuto o hindi mo makapunta, at least sa ganito ay matulungan ko kayo. Salamat. Thank you.